Naririto na sila sa may harap. Yun na po nila nilalagyan. Ito po ang kanilang natapos ngayong maghapon. Bali, nalagyan na din po nila dito ng bakal. Yan po yung sa biga. Tsaka po dito sa may harap. Ayan. Tsaka po dito sa gilid. So, ang wala na laang ay dito po. Sa kabila. Sa may likodan po. Dito po mayroon na din ah. Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay kagigising ko laang. Ayan, halatang halata po sa aking itsura. At for today's vlog po ay mag-update ako kung ano po ang natapos nila kahapon dito sa bahay at kung ano po yung gagawin nila ngayong araw. Yan, at ngayon po ay aakyat ako dito sa taas. Bali, naikabit na nga din po pala yung aming wifi. May dala akong kape. Ako magkakape sa taas. Wow. Ah, nakalimutan yung pitchil dun ah. Yan. Tapos na po nila itong asintahan. So, tapos na dito sa may kwarto ni Indong. Tapos, ganun din po sa aking magiging kwarto. Tapos na. Dito din po kay Baby. Okay na. Magkakapantay na po yung mga iyan. Ito naman po ay okay na din. Hoy! Betty! Umagang-umaga, nasa labas ka na naman ha? Betty ha? Nagpapainit ka? Wala pang araw. Mama naman po ay busy-busy pagwawalis sa harapan. Yan. At bali, ngayon pong araw, ang gagawin na nila dito ay magbibiga na or yung pong beam dito sa may taas. Bago po nila gawa ng frame ng bubong. At ako po ay pupunta dito sa aking magiging kwarto. Dito pala kapag ka umaga ay tapat ng sikat ng araw. <laughs> So dito ang maganda ding magkape.
Mag-aalas 6 pa lang po ng umaga. Ayan, mukhang mainit naman ngayon ang panahon. Kali! <laughs> Ba, sagot. Yung aso nila Pox. Dito magandang mag-moment magkape ay. Can't wait na po sa na dumating yung time na dito na ako gigising sa umaga. <laughs> Pero matagal-tagal pa po yun. Sikat na si Haring Araw. Ayan, at dito pala ay malalaki na ang langka. Wow. Ang bunga. Ba, ilan iyon? Isa, dalawa, bayan pa sa gitna, tatlo, apat. Apat pong malalaki. Aba, lima. May nakatago pa. Haha. Magandang mabalutan at nang hindi insektuhin para mahinog. Ako po'y bababa na din. Mainit na naman dito mamaya. Ayan, baba na po ako. Kasi mami busy-busy sa baba. <laughs> Sa kanyang halaman. At bukod po sa akin, ayan, isa sa maagap magising, si Indong. Naayos po yung mga kahoy, iniimpis doon sa may gilid. Nagsasama-sama. Isa sa pinakamaagap na magising, alas 4 play gising na si Mama. Katatapos niya pong magdilig ng mga hardiniya. Nalulungkot at nagkamamatay na daw po yung mga hardiniyang iba. Oh, may bulaklak. May bulaklak tong orchids niya. Nagsimula na pong magtrabaho sa bahay at yan, bumili po tayo ng puto. Putong bigas. Pamerienda. Oh, merienda time na po sila. Nauna pa sa mga <laughs> bumili din po si tita.
Masarap. Beautiful din. Lagi nga ay naglalako dito pagka may kuwan.
Yan po at nilalatagan na po ng mga bakal dun sa taas. Bali, katatapos po nilang magmerienda.
Grabe po ang init sa taas. Huh! Sarap ng binibila dito sa taas. Lagyan na po nila dito sa may kabilang dulo. Ako ay bababa muna. <laughs> Mainit. Pagka po ko ay silong muna. Pagka po di na kaya ang init ay bababa din po namin yung mga naroroon sa taas. Lunch break po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. Ayan, at sana ay magtuloy-tuloy ang ganitong panahon para hindi sila mainitan mamaya ng sobra sa taas. So itong mga kahoy na ito yung ginamit na pangporma po sa poste na inilagay sa taas. Tapos ay kanina pong umaga, ayan, pinagsisilid nila mama yung mga graba na natitira na pinakilagay po namin doon sa kabilang bahay dahil yun daw po ay papatagin na. Yan, kaya po nilagay na namin dito sa sako. Lilinisin na po nila doon. Madami-dami pa rin pala itong panampak. Magagamit pa po. Ha? Ah, meron pa.
Kulang yan pa ng baktiya.
Oh. Oh, yan po sa amin. Hindi lang pinakilagay sa kanila. Noon at wala noong mapaglagyan dito sa may harapan po namin. Ay lilinisin na daw po tong area na ito. At malapit na pong matapos dito sa kanila. Ganda. Ganda pala pagka may skim coat. Malinis tingnan. Magandang tingnan mama Hani, malinis. Si Indong po ni Mabay dito nakatambay sa may ilalim ng puno ng mangga. Tapos ay maganda din yung kanilang bintana. Wow. Ang may-ari po na ito ay si Ate Ibot. Ang alam ko po ito gagawin yatang paupahan. O yung parang Airbnb. So kapag ka may mga subscriber din or mga taga-ibang lugar na gusto pong pumasyal dito, kapag ka ready na ito, pwede po kayong malapit po ito sa dagat. Maganda po yung area nila. Paakyat po ulit ngayon ako sa taas. So ayan po, bali meron na din po dito sa kabilang side. Ito po yung sa may firewall po namin. Lagyan na po nila ng bakal. Para po yan sa biga. Bali, palibot po yung lalagyan ng bakal.
At meron din po ditong PVC dahil pinapaabangan po ni Papa yung sa electrical. Nakaabang na din po din yung mga bakal nila. Ayan, ito po. Nako, mukhang uulan naman. Pero sana'y ganito lang ka kulimlim ang panahon. At nakakaawa pa yung mga nagtatrabaho, sobrang init. Eh sila po'y naririto sa taas. Walang masisilungan.
Much, much, much later.
Mag-aalas 4 na po ng hapon at naririto na sila sa may harap. Yun na po nila nilalagyan. Ang wala na laang ay yung pong sa likodan. Sa may kalatalambo. <laughs> Meron po ditong bulinaw.
Tatay!
Magkano ang kilo, Kuya King?
Lahat tatay.
150. Mama, kukuha ka po.
Saan galing yan sa mga biyanan?
Kukuha yata si Mama.
Ha?
Oo, kabila.
Ha?
Sariwahan eh.
Aba, kalahati na yun.
Aba, di madami. Eh, tatlong itlog at panganito eh.
Kaya mga sukay mo ha.
Oh, bulinaw, bulinaw, bulinaw.
Kalahati na sa'yo.
Mama, ikaw kukuha ka din po.
Aba. Ay, wala.
Mm.
Oo. Eh, aba, hindi, magkano
Para ring
Louis boy ay.
Dapat tayo may tawad si tatay.
igang at saka, oy, masarap nga po diyan ay kuwan.
Sabi mo eh.
Hindi, ano, wala pa kalama senyor.
May kuha rito, may awag ka rito, may sobra ito at may pinipilid.
Ano yung bibili?
Ate kaya, isang kilo na sa'yo ate.
Oo, oh, aba, madami na.
Isang kilo dito kay ate Inke.
Tawad yan.
1 kilo.
Iya, ito akin.
Bihira ng ganyan dito sa atin.
Parang hindi, baka mabagsak doon ka.
Kalahati lang daw si tatay.
Okay nga po, honey.
At saka maghihilis ka ng
Bulinaw, Kuya Tots.
Saka may chicken breeding.
Si Tita Janice pa'y bumili din.
Ay, tatay ito.
Ah, sa kay tatay.
Kami naman sama ni tatay.
Ah. <laughs> Ba't naman si Talay? Bakit binibilad na naman iyan? Hoy, wag mong bilisan. Ilagay na po ni Mama sa loob yung kanyang biniling bulinaw. Yan. At mag-aalas 4 na din po. Maya-maya po sisibig na sila. Sibig na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. At yan, si Mama po ay magwawalis ulit dahil madami pong alikabok. Tsaka may mga nalaglag. Akin pong titingnan ulit sa taas. Kukunin ko na din yung pitchil dito.
Ah, naibaba na po pala yung pitchil nila. Yan po mga kadilag at ito po ang kanilang natapos ngayong maghapon. Bali, nalagyan na din po nila dito ng bakal. Yan po yung sa biga. Tsaka po dito sa may harap. Ayan. Tsaka po dito sa gilid. So, ang wala na laang ay dito po sa kabila. Sa may likodan po. Dito po meron na din. Bukas po ay tatapusin na nila ayan at kapag ka po natapos ng half day or magagawa na po sila ng forma pang lagay dun sa biga para po sa pagbubuhos. Sila po ay may mga nilagay na ditong mga kawad. Ayan pong alambreng ginagamit nila. Tapos ay yung mga bakal. Yan. Para hindi na nila babalik-balikan sa baba. Doon din po. Kaya doon ko na lang mamaya ipapasara ito. Grabe po ang alikabok. Kaya si mamay palaging nagwawalis tuwing hapon. Saka umaga.